Mga guys.
At soup. Guys, wait.
<laughs> At soup.
Soup.
Naday diri among mga basura, mga guys, oh. Kani mga malata ni siya, mga guys. Na wala pa man na kuan sa kuan purpose sa anak, pwede na siya pang humus. Anara. Gamay lang ma.
Sa kay nga tubig.
Ang mga guys, luto na si mama, mga guys. Ngit-ngit lang kayo, mga guys. Ang among mantika, mga guys. <laughs> Nagkara mantika. Nagsagol naman day na ano ang olive ug ang dili, no. Kira na, mga guys, basta gamay lang. Na. Luto na si mama. Ngit-ngita oy. Ko ang videographer sa akong mama kay vlogger daw ni siya.
Nako. Vlogger na di ka pasar. Walang pasaran.
<laughs> Walang pasaran.
Kasi hindi marunong. <clears throat> Hindi marunong.
Hindi marunong mag-vlogger. Kung naa pa ni among solar, medyo hayag-hayag pa ron. Kay tagal size na siya mamatay karon kay sayo man kaayo. Naa pa day mi diri, mga guys, oh. Kay namdam mo atong durian na sa likod, mga guys. Oh. Ah, ano kaon. Magluto na si mama, mga guys. Pinaka the best. Mekos-mekos. Ang mga bombay, sibuyas, atsal, ahos.
Kayo pa doon, malakitan ka.
Kira na eh. Ready na niyang atsal. Ay, sige na. Mga tomatoes.
Kamatis.
Mot na. Sunod na to balik, guys, po makapalit na tag kuan, guys, olive oil.
Ayan, mga guys. Magpalit atong medyo dako-dako, mga guys, para dugay mahurot. Yung ani ra man gud akong ginapalit oh. Ano na to, guys. Kani si Doña Elena. Pure gina siya pang kuan ni siya og good cholesterol sa atong lawas. Na, sa sunod na katong dako-dako. Gitabunan na, guys. Humanag mekos-mekos ni mama, mga guys. <coughs> Unsa na puni ang wata na rin? Ah, pang kuan ni siya toppings nga sibuyas, mga guys. Kani ako ning trabahoon ron kay mo na ako ang
Recipe.
Recipe of the day.
Magsangag pa na siya, mga guys. Upan, mga guys.
Sangagon pa na ako ni mga guys. Oh.
Bulad lupoy, mga guys.
Medyo daghan di ay, mga guys. Asa mas barato ron, malupoy o ang bulinaw?
Barato lang lupoy. 300 ang kilo ana ba?
100?
300.
Ay, kamahal.
300 eh.
Kurtahan di ang mga mal na maligya na, no? Pero ang kuan lang gid ang taas og kuan, patong ang mga ay mga guys, butangan na niya ginamos, mga guys. Colorful kay mga guys, oh.
Gamay lang kay mga guys. Kay hibaw ko, mga guys. Parat na siya. Kani, Butangan na ko gamay ng sabaw sa ginamos kuno.
Gamayan lang, mga guys.
Ano na na.
Ayan na, mga guys. Lamian kay na, mga guys. Mayabo yun ma takloban jud inyong mga kuan na, guys, mga bahaw, mga guys. Purot jud. Awa.
Mura magamay ra, mga guys, ginamos, mga guys.
<laughs> Tama ra siguro na ma. Ay, ato ang paanohan si mama, mga guys, sa iyang diskarte, mga guys. Kay arong mas lamian gid ang iyang luto.
Ilara ko pa.
<laughs>
Ilara ko tips.
Kaya pangdungagan, mga guys.
Ina, duha ra ka ginamos.
Mao to, mga guys, taod-taod mga on mi. Alas 5 pa, ngit-ngit pa ron. Ako nang trabaho ako ang kuan, mga guys.
Ganyan, bakit ngayon?
Bakit ngayon ka lang?